Hello, hello guys! Magbubura nga po pala tayo ngayon ng page. So yun, sa mga magbubura po ng page nang hindi po nila alam, ito po, sundan nyo po ang aking tutorial. So yun, so switch nyo lang po siya sa page nyo na gusto nyo pong burahin. Pagkatapos po nun, click nyo lang po yung profile niya. And then, punta po tayo sa settings and privacy. Tapos po, pindutin po natin yung settings. Yan, scroll lang po tayo pataas. Hanapin nyo po yung access and control. Yan. Tapos po, delete page. So, yan guys, this is permanent. You won't be able to retrieve the content or information you've shared on Facebook as this page, your messenger, and all of your messages will also be deleted. So, yan guys, pinili ko po dyan eh, I have privacy concern. So, yan guys, buburahin na po natin siya talaga. Kasi po, pag po may violation po yung page po na yan, nadadamay po yung Facebook profile ko. Kaya buburahin ko na po yan. So, ayan guys, continue lang po natin. So, yan, kung gusto nyo pong basahin, basahin nyo po muna bago nyo po i-continue. So, ayan, i-enter lang po natin yung password natin para tuluyan na pong mabura. So, ayan. Burahin na po natin siya, guys. Sayang po yung mga followers ko dyan. Nasa 1K din po yun. So, yun. Kagabi ko nga po pala siya binura. At ngayon po eh, tinignan ko po ngayon sa account ko. And wala na po siya, guys. Okay na. Wala na po yung ating page na isa. Ayan, okay na po. Ayan lang guys. Thanks for watching. Bye-bye!